Bakit masakit ang balikat ko? Ito ang pinakakaraniwang problema na tinatanong sa akin sa aking klinika. Ang unang pinakakaraniwang sanhi ng pananakit ng balikat ay ang rotator cuff injury. Ito ay kapag ang isang tao ay nadapa at nasaktan ang kanilang balikat o ang isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng mga aktibidad na mabigat para sa balikat tulad ng pag-gym, paglangoy o cricket. Ang pangalawang pinakakaraniwang sanhi ay ang frozen shoulder. Ito ay nangyayari sa mga may diabetes at mga pasyenteng may problema sa thyroid at ito ay nagdudulot ng pagtaas ng sakit at pagtaas ng paninigas ng balikat na naglilimita sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang pangatlong pinakakaraniwang sanhi ay arthritis at ito ay mas karaniwan sa mga matatanda, nangyayari bilang isang mapurol na pananakit, ginising sila sa gabi at nililimitahan ang kanilang mga gawain sa pang-araw-araw na pamumuhay tulad ng pagligo o pag-unbutton at pag-button at pati na rin ang paggamit ng banyo. Ang pangatlong pinakakaraniwang sanhi ay kawalang tatag at ang kawalang tatag ay napaka-espesipiko para sa mga taong kasali sa mga aktibidad sa palakasan at may mga epektibong paggamot na magagamit. Kaya't kumonsulta sa isang espesyalista sa balikat para sa problemang ito. Maraming salamat po.